Pag tingnan nyo naman, ang dami! Woohoo! <laughs> Ang dami na ng mga kawali, oh. Oh, yun oh, ganda nito, oh. Oh, yun oh. What? Ang gaganda pa, men. Oh, asahan nyo na po. Yung susunod na balikbayan box na bibigay ko sa inyo, maglalaman ng mga non-stick na kawali ulit. <laughs>
Bali paglabas ko nga ngayong umaga ay sinundan agad ako nitong alaga naming pusa. Naisip ko tuloy na baka nagugutom na siya at nanghihingi na ng pagkain kasi panay ang lingkis niya sa akin, para bang nagpapalambing. Eh, diretso na sana ako sa trabaho para tumingin-tingin ng pwede nating mapulot. Kaya lang itong pusang to mukhang gutom na gutom na. Kaya bumalik muna ako sa bahay para pakainin siya.
Tara. Ito, may pagkain tayo doon, tara.
At nung paglabas ko nga ng pinto, tignan nyo, agad nakaabang. Mukhang gutom na gutom na talaga. Kaya nung paglapag ko ng pagkain niya, sinunggaban niya kagad kahit hindi ko pa naibubuhos.
Bye-bye, Ming. Diyan ka muna, ah. Mamumulot lang ako.
Okay, boss. Ang bait mo. Love you. Meow. At sakto naman, nakapagpunta ko rito sa pwesto ko ay meron na agad isang truck nakakatapos lang magbaba ng mga gamit nila.
Pag tingnan nyo naman, ang dami! Woohoo! <laughs> Ang dami na ng mga kawali, oh. What? What? Ayun, oh, may mga magaganda pa. Oh, ayun, oh, ganda nito, oh. Oh, ayun, oh. What? Ang gaganda pa, men. Oh, may mga takip pa ito. Ganda pa nung babasagin na takip, oh. Ayun, oh, siguro ang dami natin mapipili dito ngayon. Ayun, oh. Ayun, oh, may mga malalaki pa, oh. Ayun, oh. What? <laughs> Ayun, ang dami. Ayun, oh, ay, ganda na ito, oh. Ayun, oh. Ito, ang laki, oh. Wow, pwede panlutuan ng pansit. Ayun, oh, ang laki. Ganda, oh. What the heck? <laughs> Ang dami, jackpot na naman mga kabasura. Okay, pagpipilian ko ito mamaya. <laughs> Mamili tayo ngayon, ang dami. <laughs> Jackpot. Dami na ng mga kawali. May mga magaganda, parang bago pa, yun oh. Oh, wala pang damage, oh. <laughs>
Agad-agad ko nga rin tong pinamilian. Ang ginawa ko, tinatapon ko yung mga hindi nakaaya-ayang tignan, yung mga hindi na natin mapapakinabangan. Tapos yung mga magaganda kong nakikita, ayun, nilalagay ko sa may bandang harap ko. Iniipon ko muna to. Tapos babalikan ko na lang ulit mamaya. Grabe, ang ganda na naman ng umaga natin mga kabasura. Siyempre hindi lang ako, kasi pag jumakpat ako, jackpot din kayo. Kaya eto, natapos ko na nga siyang pamilian. Medyo madami-dami din yung nakuha natin dito mga kabasura.
Ayos mga kabasura. Ang dami ko naipon eh, no?
Ayun, oh, halos magaganda pa lahat. <laughs> Ayun, ang dami mula ilalim oh. O, di ba? Jackpot na naman. Oh, asahan nyo na po. Yung susunod na balikbayan box na bibigay ko sa inyo, maglalaman ng mga non-stick na kawali ulit. <laughs> Peace!